Ano?
Madam, eh paano yan?
Ano?
Naglabas na ng reward si Sir Carlos. O eh paano kung may magturo na sa akin?
Paano naman ikaw maituturo? Wala naman nakakita sa'yo. Tayong tatlo lang ang nakakaalam. At tatahimik naman yan si Timo. Di ba, Timo? Hmm.
Madam, natatakot na ako eh.
Yan ang hindi pwede. Kaya tigilan mo yung pag-inom-inom mo ng alak. Baka mamaya kung kanino mo pa masabi yan. Intindihan mo? At huwag kang basta-basta lumalapit sa akin, ha? <laughs>
Sorry po, madam.
Now, remember this. Tumahimik ka. At yun ang inaasahan ko sa'yo. Kaya nga binibigyan kita ng extra money, di ba? Naintindihan mo ba?
Opo, madam.
Oo. Ingat ka.
Hello, Doy? Hello, Doy?
Daddy? Daddy?
Catherine? Catherine?
Hello, madam!
Si Carlos,
Ay, sorry po, madam. Kakaalis lang po.
nakaalis na. Oh, hindi pa sabi ko sa'yo, pupunta ako dito.
Ay, sorry, madam. Sinabi ko kasi talaga sa kanya. Kaso, umalis pa rin eh.
Ako talaga yung Carlos na yan. Umiiwas kausapin ako.
Eh, madam, magkikita naman kayo sa office, di ba? Ba't di na lang po kayo dun mag-usap?
Obvious ba? Na gusto ko siyang kausapin in his personal space. Hindi sa opisina. Ay, naku, let's go, let's go, let's go.
Ingat po.